Ako yung problema.
Two old friends
Kasi nasasaktan ako kahit hindi naman ako dapat nasasaktan.
Bakit bigla ka na lang nagkaganyan? Hindi ka naman dating ganyan ah. Hindi ikaw yung dating nakilala ko noon.
wearing older faces, talk about the
Sana kaya ko lang tiis yung sakit na nararamdaman ko.
Ano bang nangyari sa'yo? Hindi ko kayang tingnan na ganyan ka.
faces often.
Sana kaya ko lang sabihin sa'yo na
Two old sweethearts fell
masaya ako para sa'yo.
Masaya ka para sa akin? Ano yun? Anong kalokohan yun?
apart somewhere long ago.
Para sa inyo.
Tama lang yun na maging masaya ka? Kasi kung bakit ko ginawa to para maging masaya ako.
Pero hindi eh.
How are they to know?
Bakit? Ano bang problema? Sabihin mo sa akin, naguguluhan ako sa'yo eh.
Someday
Sorry, hindi ko intensyon na saktan kita. Hindi ko alam na mahal mo pala ako. Huwag ka mag-alala. Pag nagloko siya sa akin, hihiwalayan ko kaagad siya.
they meet again and have the need for more than reminiscing.
Babalikan kita. Sana kaya mo pang maghintay.